At sa pagde-define po na yan, Chair, anong degree of relationship ang kino-contemplate ng COMELEC na dapat saklawin ng ban? Hanggang sa second degree ba tulad nung sa SK law at tulad nung dalawa sa mga panukalang batas natin, or sa third o lampas pa tulad nung isang bill kay Senator Robin?
Maraming salamat po, Madam Chair. Yung pong ating kasagutan, subject sa filing ng formal comment by the Commission. As far as the COMELEC is concerned, we have Republic Act 10742. Yan po yung SK Reform Act. Isa sa mga kauna-unahang batas na nag-prohibit ng political dynasty up to second degree of consanguinity and affinity po. Ang Bangsamoro Electoral Code ay nagkaroon din po ng prohibition sa political dynasty up to second degree po ang nilagay din ng consanguinity and affinity sa mga members po ng parliament. Dito po sa tatlong panukalang batas ay lumalabas po yung up to second degree yung dalawa, kay Senator Ping at kay Senator Pangilinan, at yun ang pong kay Senator Padilla ay fourth degree of consanguinity. Sa amin pong palagay, yung second degree of consanguinity po ang mas practical at mas reasonable in order not to deprive others of opportunity to run for public office, which is under Article 2, Section 26 naman po, yun yung kauna-unahang phrase that opportunity for public service is open to all.
Naisip ko tuloy, Chair at Minority Leader, si Senator Robin, isa sa mga authors natin na may pinakamahigpit na proposed na saklaw ng anti-dynasty law ay dito sa Senate, isa sa mga kumakatawan din sa Bangsamoro. And yet, no, interesting, mas mahigpit ang panukala niya kaysa yung nandun sa kasalukuyang Bangsamoro Electoral Code.